Oh. Ay, Lucky! Ganda, Lucky. Ikaw. Moshi, ganda Moshi. Ay, mas maganda to. <laughs> Snow, galit ka ba? Hindi ka na gumagalaw dyan. <laughs> Galit ka ba? Galit, galit yarn. Ang haba ng hair mo, oh. Oh. Sana all. Kaso lang, hindi ka nagsashampoo. Susunod mag-shampoo ka. Hindi naman yung itsura ng buhok mo. Kaya susunod <laughs> mag-shampoo ka. Madami ng kuto. Ha? <laughs> Kulit talaga siya, oh. Sorry na. May treats eh. <laughs> Snow. Kumusta, <laughs> Snow? Kumusta? Ay. Ay. Sad girl. May kilay pa.